Kahit may asawa't anak na, wala pa ring kupas ang kaseksihan ni Anne Curtis. Patunay dito ang kanyang trending photoshoot para sa isang sikat na luxury watch brand, kung saan walang kabog-abog niyang ibinida ang kanyang toned body at nakakasilaw na singit. Suot ang eleganteng outfit na may pasilip sa kanyang flawless legs, talagang hinangaan ng netizens ang lakas ng loob ni Anne na magpakadaring sa kabila ng pagiging hands-on mommy. Kitang-kita sa mga litrato ang kanyang confidence at alagang katawan, tone, fit, at walang bakas ng stress kahit busy sa motherhood at showbiz career. Nako, nakabuyangyang nga rin maging ang kanyang singit. Hindi katakatakang umani ng libo-libong likes at shares ang mga litrato niya. Marami ang napawaw sa natural na ganda at youthful vibe ni Anne, kahit ilang taon na rin ang lumipas mula nang siya'y maging misis at mommy. Nakakabilib dahil sa kabila ng pagiging busy sa pagiging ina kay Baby Dahlia at sa kanyang mga trabaho, hindi pa rin niya nakakalimutan ang pangangalaga sa sarili. Iba talaga ang confidence ni Anne, empowered at walang takot ipakita ang kanyang sarili.